MNLF Executive Council of 15-man Muslim, ano to? Patuloy na nananawagan at umaasang maimplementa ng OPAPRU ang mga agreement sa loob ng CAB. Detalye ng balita mula kay June Di Makutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Patuloy na umaasa ang pamunuan ng MNLF under Muslimin Sema chairmanship na tutuparin ng pamahalaan sa pamamagitan ng OPAPRU ang mga pinagkasunduan sa Comprehensive Agreement of the Bangsamoro o CAB. Sa panayam ng DZRH kay MNLF Chairman and Ministry of Labor Minister Muslimin G. Sema, sinabi nito ang partisipasyon ng MNLF Executive Council of 15 sa pagtalakay sa nilalaman ng CAB ay siyang naging dahilan ng pagkabuo nito na nakabatay din sa mga unimplemented previous agreement ng GPH at ng MNLF. Ayon pa rin kay Chairman Sema, tahimik lang as of now ang MNLF sa usaping ito. Subalit ito ang isa sa mahalagang issue na i-raise din umano nila sa takdang panahon kay OPAPRU Secretary Galvez. Sa guidance ng Organization of the Islamic Conference na patuloy na nakamonitor sa takbo ng mga usapin sa peace process, in-emphasize ni Chairman Minister Sema na sa kabila ng hindi pag-recognize ni MNLF Founding Chairman Professor Nur Misuari sa CAB at BOL, ang MNLF Council of 15 ay siyang nakiisa sa pag-craft ng mga nilalaman ng CAB, dahilan na nabuo ang convergence ng MNLF at MILF para sa implementasyon nito na siyang naging daan patungo sa tinatamasang kapayapaan ngayon sa Mindanao. Sa puntong ito, patuloy na umaasa si Chairman Muslimin Sema na panindigan ng Pangulong Marcos Jr. ang mga naging pahayag nito para sa kanyang all-out support na isakatuparan sa pangkalahatan at sa takdang panahon ang mga nilagdaang agreement na napapaloob sa CAB at BOL. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.